Ikinatuwa ni dating Senadora Leila de Lima ang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court I C C noong Biyernes ng gabi. Ayon sa dating senadora sa isang panayam, ang mga style ni Duterte ay hindi makakalusot sa I C C. Walang room for kadramahan, kaya yung mga dating mga style ni Mister Duterte na nanggugulat, nambubuli, nanghaharas, at minsan ay nagyayabang, siguro hindi yun makakalusot sa ganong klaseng proceedings at sa ganong klase ng mga judges, hirit ni De Lima. Matatandaang noong Biyernes ng gabi, humarap na sa unang pagkakataon sa I C C si Duterte. Si dating Executive Secretary Salvador Medialdea naman ang nagsilbing abogado ni Duterte sa nasabing pagharap.
Na yung, yung naramdaman ko po ay great relief na ayan na, yung pinakahihintay ko, pinakahihintay ng mga pamilya ng mga biktima, di- uh, libo-libo mga biktima, dumating na. Finally. Kaya, syempre tuwang-tuwa. Pero nung una nga po, parang hindi ko talaga ma-describe yung real feeling ko. Kasi nga, okay, kahit hinihintay ko na, hinihintay po na namin yon, inaasahan na namin, ay hindi pa rin para akong nani- naniwala na nangyayari na nga yan. Kasi th- that was such a historic moment, a milestone thing, a milestone development in our country. Ngayon pa lang nangyari yan na hinuli, inaresto ang yung isang dating pangulo na, na you know, who ruled with a fist, with an iron hand, with a fist. Pero parang nangyayari na ba? In, yung parang ayaw pa rin maniwala, nangyayari na ba ito? Tunay na ba nga ito? Kasi nga, ano eh, yung uh, historic moment talaga sa atin sa Pilipinas, ngayon lang nangyari yan, milestone, breakthrough, never in Philippine history na merong ganyan, na dating pangulo, na isang strong man who ruled with a iron uh, fist, ay uh, siya ngayon ang uh, as tinutugis, siya ngayon ang inaresto and before a foreign tribunal or an international tribunal at that. And then, pero hindi ko rin maalis, Cheryl, yung aking lungkot na kasi naman kung noon pa sana ay uh, gumalaw na yung mga authorities natin. And I'm referring, of course, yung sa past Duterte administration, although medyo malabo atang ganon ang mangyayari na gagalaw na kaagad yung mga relevant authorities. Pero nung umpisa rin ng administrasyon na ito, wala silang ginagawa until nga yung nagkaroon ng Quadcom. And uh, itong mga pangyayaring ganyan, nagsimula yan nung uh, na ano na, na break na yung unity team, nasira na yung alliance nila, Marcos and Duterte. So, kaila, dapat noon pa, uh, Kasi nga, inano ko yan eh, riniklamo ko yan, tinuligsa ko yan, kinondemn ko yan, yung mga killings na yan. Pero konti lang ho yung parang nakikinig sa akin.
Mhm.
So, hindi na sana humantong sa ganito na isang foreign or international tribunal pa ang magte-take ng uh, initiative na imbestigahan. Tapos nangyari nga yung imbestigahan, few years din yon, uh, and seryosong investigasyon, at ito nga ang kinahantungan na nag-issue na ng warrant of arrest yung pre-trial chamber.
Mhm.
Ang ibig sabihin yan, uh, kumbinsido yung three members of the pre-trial chamber na there are reasonable grounds to believe based on the submissions of uh, the Office of the Prosecutor of the I C C na kailangan ipaharap na si uh, dating Pangulong Duterte sa I C C.
Mhm.
He is or he will be uh, uh, given a due process. He will be accorded due process.
Mhm.
Nagsisimula na nga yung proseso na yon pagkatapos na inaresto siya at dinala siya sa The Hague at sinurrender siya doon sa The Hague, yan na. Kasama yan sa due process.
Mhm.
May mga state, stages or steps na susundin ng I C C para masiguro na merong uh, patas sa treatment sa kanya bilang isang suspect.
Mhm. Mhm.
Kasi ngayon, strictly speaking, Cheryl, hindi pa siya considered accused. He is considered a suspect, he is considered a respondent.
Mhm.
Kapag i-confirm na ng pre-trial chamber na uh, tama yung charges, then dun na yung magiging trial stage at dun na yung ituturing si Mister Duterte bilang akusado.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
And then, lahat po ng mga ginawa ko, lahat yung mga sinasabi ko, ay consistent dun sa aking paninindigan na yung ginawa nila, yung mga crimes against humanity na yan, yung mga murder, summary killings, summary executions ay mali, labag sa batas, labag sa domestic laws, labag sa international law. I've been consistent with that. So the fact that I'm again saying those things now, nasaan ang political considerations dyan or political agenda? Yes, I am a candidate now for party list, but my statements, my role, my stance, insofar as this issue is concerned, the issue of accountability of Mister Duterte and other personalities dun sa mga pagpatay na yon has nothing to do with my running as a, a nominee of a party list. Kasi noon ko pa yan ginagawa, noon ko pa itong ginagawa ko ngayon, dati ko nang ginagawa. And that, that is precisely the reason why they persecuted me. This is deeply personal for me.
For almost seven years, I was imprisoned on fabricated charges, accused of crimes I did not commit, all because I dared to speak out against Duterte's drug war. While I was behind bars, thousands of Filipinos were killed without justice, their families left to grieve with no answers, no accountability. Today, Mister Duterte is being made to answer, not to me, but to the victims, to their families, to a world that refuses to forget. This is not about vengeance. This is about justice finally taking its course. I faced my case, knowing I was innocent. I stood before the courts because I had nothing to hide. Duterte now has to answer for his actions, not in the court of public opinion, but before the rule of law. This is how justice should work. Those in power must be held to the same standards as everyone else. To those who have fought this long and difficult fight, your voices mattered, your courage mattered, and today, the pursuit of justice continues.